Yun! Yung mga Arabo kumakain ng ano, ng marmara. Hello!
Hello.
Anong lasa ng marmara? Excuse me po! Nanibago yung magkapatid, hindi nangain ng pagkain. Hindi nangain ng pagkain ng Arabo. Be, tingin be. 1, 2, kuya. 3, smile. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Maganda rin naman tong ano, maganda tong, anong tawag dito? 2 bedroom flat? 2 bedroom flat. Azure. Welcome to Azure. Medyo gabi na po. Kaya wala nang masyadong view. <clears throat> Ayan. Welcome to Azure. Nandito po kami nag-rent ng 2 bedroom flat. Para makapag-relax-relax naman ng maganda-ganda. After ng long journey, 9 hours journey from Qatar. Yan po, kompleto sila sa mga gamit. Alright, alright. Kain na kayo dyan. Yung nagbablog nito, ang galing kumuha ng mga shots eh. Kaya lakas makakuha ng customer. Ito yung isang room nila. Yan. Alright. Kalat na.
Wala.
Ito po talaga yung kinakasabigan ko eh. Ano?
Guys, hindi lang kinukuha ng pakita daw chicharon.
Grabe siya.
Nakadoha kami na. Kuya.
Video.
Hindi, ano ko lang. Wow.
Video.
Pwede yung picture at saka video.
3 days later.
Welcome to Azure. Azuri! Ay, Suri! <laughs> Oh, nasa Azuri kami. Nasa Azuri. Yun nga.
Layo.
Yan nga yan. Malapit lang yan. Welcome to Azuri. Medyo makulimlim ngayon ang panahon. At yan ang nakikita nyo, yung pool na maganda. At ang kanilang building. Di ba kay ano to? Paris? Paris? Hilton Paris? Pari Hilton? Maganda oh.
Oh.
Wow.
Ayan. Pagkagaling ng airport, dito na po kami dumiretso sa Azuri. Ayan.
Ayun, kung sabi mo parang dagat, ayun.
Sa Azuri.
Ayun, dini, dini ka.
Ayun, natatakpan siya.
Ayun.
Ayan. Enjoy, enjoy muna.
Alayo, alayo.
Enjoy muna ng ano?
Alayo, alayo. Nahulog ang
Two nights in one day. Oh. Tara. Dito.
Naulan.
Azuri. Hello. Morning guys. First day in the Philippines. First day. Saan tayo pupunta? Lunch.
SM.
Ano gagawin natin doon?
Wala lunch.
Ah, nandito po kami sa Azuri. Kagabi po ako dumating dito. Dito kami naka-check-in for 2 nights. And 2 days and 2 nights ba? Ang ano nyo?
Ha?
Ayan ang aking mga anak at pamangkin.
Aba, may sasakyan.
Ayan. Okay.
Noon ang pagbibidyo, mabi.
<laughs> Yan ang Boracay, Maldives, Maui Parking.
Tayo?
Lakad-lakad muna hanggang Bicutan. Para magtanghalian. Alright. Tara, samahan nyo kami doon magtanghalian sa Bicutan. Bago kami magmamasyal dito sa Azuri mamaya. Okay.
A few moments later.
Tyson.
SM Bicutan. SM Bicutan.
Wala na.
Wala?
Pwede. Yes.
Oo, ang sabi, susunduin ay
Okay.
Makadapa si Papang kasama. Teka na nga.
<laughs>
Matatapilok ako sa iyo. Oh, tingnan mo. Makakatapilok talaga eh ang pagharang. Huwag ko man lang kita
At dito po namin napiling kumain sa Gerry's Grill. Ayan. Oh, hello kids. Mga kids pa ba yan? Kids? Kids?
Yo, hello.
Welcome sa vlog. Hello guys, welcome to my vlog.
Hello guys. Welcome to his vlog.
Be, ano ang pakbet sa ngongo?
Makmek.
Makmet.
Makmek.